Ah, mga kaisan, nagagagrass cutter po muna kami. Dini, naglilinis-linis po. Kinakambal po mamaya. Nasa ano po sila ngayon? Sa Tamlong po. Sina Utoy, kambal. Mga kaisan, lemon po. Oh. Yan, lemon. Toy. Toy mo, Toy. Ang laki ng lemon, ano? Naliligo ba kayo? Mga bata. Ito pa, oh. Mga kaisan, oh. Ari, tutoy. Ay, nag-grass cutter ko pala yung ibang lemon.
Ay, sayang kuya.
Sayang. Hmm. Kaya lang, ang lemon sa amin mga kainsan, hindi po pwede dahil, ito eh, ano, yung, ang lemon po ay <laughs> mga ano, ang duwag eh. Ang lemon po sa amin ay na-oversize. Marami na po dyan nagtanim ng lemon. Sa amin kalapit ay sobrang taba po ng lupa.
Eh, no.
Aray, ito eh, hoy. Ito eh.
Hawak.
Tamo. Na-oversize po siya. Sobrang taba po ng lupa. Yun ang sabi ni po. At may naglemon dito po ng mga yung Chinese. Nagtesting po sila. Ito, pwede na ito eh.
Ano kuya?
Ito po yung lemon na nga na binibili sa ano, sa mall. Ito na nga yun. Kaya lang. Ano po. Kaya mo. Ito eh.
Samahin po ko man.
Uy.
Bihira ka naman na eh.
Si Utoy oh. Toy. Ano na obra ninyo, Toy?
Yung sa opisina po ng Lupon.
Oo, oh, gagas cutter.
Matamis ang hinog niyan.
Oo nga. Oversize naman dito sa atin, ano?
Oversize, oversize.
At hindi po pwede sa amin na oversize. Ayan po. Ang dami, hitik na hitik sa bunga. Oh. Hmm. Ito po ay ano, ang binhi po nito galing po sa nanay ni Ate Hani. Ni Kaparnbin po, biyanan, ni Kaparnbin. Nagas cutter ko. Lemon.
Ah, mga kaisan, medyo luminis na po ng kaunti uli. Dini po muna kami schedule maghapon. Yan. Ligan-ligan na po uli yung mga manok. Kaisan, pagkakapal po ng ano, pasiti po ng lansones. Yan. O tayo, ano nga, o tayo, nandiyan pa yung Crop Giant na dilaw. Aka na, papakita ko sa kanila yung ating mga ginamit. Tsaka po mga kainsan, ang mangustan po ay bumunga din. Ayan, ito. Ito mga kainsan ang ginagamit ko. Crop Giant na kulay. Actually ito mga kainsan po, sa totoo lang, ito po ay pang gulay. Pero ginamit ko po sa halaman. Tinisting ko. Ay magaling din po ito sa halaman. Ay naay po ang lansones eh. Ang dami na naman pasiti. At saka po mangustin. Tsaka sinubukan ko po nung minsan yun ng ka. Ito yung orange, may, may laman pa wala na. Otoy, nandiyan pa yung laman ng orange. Wala na. Nakarap Giant. Wala na ano. Ayan po, hanggang sa dulo po, puno ng bunga. Ayan. Are po, hitik na rin sa bunga oh. Yan, ito yung spray natin ng minsan. Power sprayer po ang gagamitin nyo mga kainsan. Ang gawa ko po sa mga kainsan sa sixteen liters. Pero ang gawa ko yan ay isang ano na po, isang drum na asul. Kung wala naman po kayong pang spray lang ang gamit ninyo, pero mahirap eh. Ano po, limang kutsara ang gawa ko. Limang tablespoon po. Limang orange at saka limang, limang kulay orange po nito. At saka po limang kulay dilaw. Ito po, meron pa ako natira dito. Gagamitin ko pa po yan sa ibang halaman. Kasi in, pinag-aaralan ko rin po yung ano ay. Yung po bang bubunga po siya ng wala sa panahon. Para po mas mahal ang gulay, ang prutas. Kagaya po na rin ng ka, ayan oh. Bata pa po siya. Ay sinubukan namin. Pero ito po talaga nabunga na. Pero mas marami po siyang binubunga pag in-spray din po noon. Para namamatay po ba yung mga, mga ano, yung mga kumakain din. Ito mga kainsan oh. Pero ito po ay ano, in-spray ko na po ito ng sa punggos. Hindi pa rin po nawala, pero hahanap pa rin po kami ng bagong pang punggos po ng mangustan. Ito po, yung dahon nagkakapunggos po. Ayan oh, ito mas maluluoy. Ito po yung epekto ng Crop Giant oh. Nag-ano rin po siya mga kainsan, nagbunga din po. Ito. Kaya lang ay ano mga kainsan, sa every ano po, every week kami nag-i-spray noon. Pero yung taas po ay hitik na hitik na rin po sa bunga.
Iko din mga kainsan. Pero bumunga na rin po oh. Ayan oh. Hmm. Baka meron kayong alam mga kainsan na anti-fungus po sa mangustan. Pero ito po yung normal na sa amin. Ay pero mas maganda po ay ini-spray daw po yung ganari oh. Fungus. Pero nabunga naman po ng maganda kahit ganyan po. Ayan oh, ang dami na rin bunga na rin oh. Ayan mga kainsan. Basta ano po, limang kutsara po sa sixteen liters. Yan, sukatin na lang po ninyo. Hmm. Ang magandang pag ano po, pag uh, i-spray, alas singko ng umaga hanggang alas nuwebe. Huwag mo na pong palalampasin ng alas nuwebe ng umaga. O kaya po ay gabi, alas siyete. Hanggang alas siyete po. Ayan. Nanay, pagkakadaming bunga na. Nay, hanggang taas po oh. <coughs> Mm. Ah, pagkakadami. Mm. Ayan po oh. Mm. Yan. Eh ano ko lang mga kainsan, baka magkakaigi din sa inyo. Nagkakaigi po, nagkakainari po sa amin eh. Pero sa yung ibang lugar po sa amin, eh wala daw bulaklak. Nagtatanong ako eh wala. Sabi ko nga po, nagsabi na rin po ako na sprayin po nila ng Top Giant. Ay sayang din po eh. Ayan oh, hitik na hitik po sa bunga eh. Dami oh. Ayan. Hmm. Mga kahangga namin, mga walang bunga. Ito po oh. Ang kapal ng bunga oh. Ah mga kaisan, umuuslit na po ari oh. Ang dami na rin utoy oh. May meron po akong in-spray na isang puno dito.
Ako yung ang dami bunga.
Ang dami nga eh. Hitik lahat ano.
Tumikit-kitik ko.
Pero yung iba ay hindi ganun kahitik pero
Magagandang bunga.
hmm, ito po hitik na rin sa bunga mga kaisan eh. Ayun eh. Mali na po ito sa panahon. Kumbaga sariling ano na po ito. Subok lang, sinubukan lang uli natin. Hmm. Sana magkaigi po ari. Experiment lang. Ito mga kaisan oh, sinubukan ko pong walang spray. Itong nasa gitna. Itong kabila. Ito po oh.
Ito po.
Ano sprayan din niya? Kuya, kuya.
Wala ring spray. Ito lang ang isang to. Pero wala siyang bunga oh. Hindi po bumunga pag walang spray. Kaya malaking tulong din yung Crop Giant na yun. Wala po rin bunga oh. Pero aring katabi po, in-spray natin, may bunga.
Hmm. Ah, kuya, ang dami pong bunga. Oh, nakalawit.
Yan, in-spray din yan. Ayan oh. Kaya maganda rin yun. I-share ko lang sa inyo mga kaisan, baka po makatulong ba. Ayan oh. Yan, ito yung in-spray natin oh. Nahana.
Ay, ang dami nakalawit.
Dami ano. Ayan po. Ang kapal ng bunga. Hmm. Kaya lang mga kainsan, nung minsan po ay uh, lumindol. Sana po ay hindi ito naapektuhan. Lumindol din po ba sa inyo mga kainsan? Alam mo ang halaman po, oras na lumindol, naapektuhan din. Hmm? Ayan po. Naluluoy siya. Hmm. Yan. Yan, uulitin ko mga kainsan. Sa sixteen liters po, uh, limang kutsara. At limang kutsarang kulay dilaw na Crop Giant, limang kutsara na kulay orange. Yan. Tapos spray nyo lang po yun. Ayan po. Puti, huwag mo ganyan, eh, masisira yung halaman. Putol na ako to eh. Hayaan mo. Ari tutoy, dami din sa taas. Oh.
Mm-hmm.
Ha? Dami.
Hindi ah.
Nakakatabaw.
Tagalog yan. Nari, oh, hindi masyadong namumunga noon, pero na ang dami na pong bulaklak sa taas. Oh. Ah, mga kainsan, ari po. Oh. Tino, tinamaan po ng kidlat nung Lunes. Ari, oh, sunog. Kami po nasa bahay. Alas dos. Tinamaan po ng kidlat, aba. Kaya naman po ay patay. Diretso na rin po ako pagbibisita ng tubigan ni tatay po. Binibisita ko tuwing hapon. At ako po ang ako po ang nakatuka dito sa tabing bahay.
Ari po pala yung tinamaan. Ah, patay po ay. Oh. Yan. Tinamaan po ng malakas na kidlat. Kaya po ano ah, marami magsasaka na namamatay po. Tinatamaan ng kidlat. Minsan po ay pag may malapit na niyog, dun sila natama. Oh, patay. Ayan po.
Ay, gusto na magbabasa eh.
Patay siya.
Solong niyog.
Tinamaan o tina yan ang tinamaan ng kidlat nung minsan.
Ito po.
La, yan mo, patay na. Lagapak ay. Kulay brown na.
Kaya po pala brown na yung kaya ka.
Hmm. Yan. Patay. Hmm. Ay ko. Are mga kaisan, magandang panggatong po. Lansones po. Ito. Ang ganda po itong panggatong. Lansones po na na ano po, natipak. May sakunat nga po. Hindi ba mga taga kayo? May ganun pong panggatong sa kusina. Ito yung salanga oh. Ngayon ba hindi na uso ang salanga? Ang banat.
Banat.
Wala na. Yung isasakbit mo dito. Tirador, wala na. Ngayon pala mga kaisan ay ano,
Madalang na po.
hindi na uso ang banat. Kami tanan ay pero may nakasakbit po sa liig. Ano kami bata?
Madalang ang banat.
Si tirador ang ibon. Ito yun. Hindi naman nakakatama. Ano? Ito yung magandang panggatong. Kaya pag po nakakita ng tuyo sa daan, kukuhanin na. Pagkalingas po nito. Ah, ah. Pag sinabi pong lansones, panggatong. Tao. Kulang po ay lalabugin. Kahit po kasanga-sangahan itong maliliit, pwede ito. Ito. Ano ba ta? Sa inyo, namamanggatong din ba kayo ito sa inyo? Parang madalang na rin ang mamanggatong ngayon, ano? Pero pag, uh, pag ako'y tumanda po, gusto ko'y balik sa sinauna po ba? Mga ganito na lang po ang mga panggatong. Pag nag-retire na po. Ano ba pag tumanda na? Panggatong na lang ay ganito. Walang gastos.
May pang isang linggo ng ano,
Gatong.
panggatong eh. Hmm. Pamirito ng saging. Ah, kaya naman lalabugin yan eh. Kulang na lang po ay bigas. Hmm. Kulang na lang po ilalabugin. Hmm. Ay. Pero pinakakaubos ng bigas. <laughs> Sabi nila. Oo. Kaysa bibilihin ko po. Tara, Totoy. Toy. Dali, baba na kayo dun. Liligpit naman po ng kusina. Ang dumi. Yan po, panggatong.